Gusto mo ba magsimula sa YouTube pero hindi mo alam kung paano? Pwede mong simulan ang YouTube channel mo gamit lamang ang iyong mga videos na pinang-a-upload mo sa Reels. Sayang naman ang content kung sa Facebook mo lang siya i-post, di ba? Kaya kung marami kang mga videos na naka-imbak dyan sa album mo, i-post mo na rin doon sa YouTube. Kung interesado ka, itong video na to ay para sa'yo. Una sa lahat, kailangan muna natin ng Google account at kung meron ka naman na Google account, pwede na tayong diretso sa ating YouTube apps. I-open lang natin itong ating YouTube apps, then click ang profile na nasa baba sa may right side na nakalagay, and ito yung lalabas, yung pangalan. Sa pangalan natin, merong nakalagay na Create Channel. I-click lamang natin iyan. And then, may nakalagay picture, name, handle. Nilagay natin yung ating gustong pangalan ng ating YouTube channel. Tapos, yung picture naman ang ilagay. And then, click sa baba, create channel. After mo maka-create ng channel, yun na yung magiging YouTube channel mo. Napansin mo, merong plus sign dito sa baba. Ito yung gagamitin mo or ito yung pipindutin mo pag nag-post ka ng mga video. Merong tatlong pagpipilian dyan, yung video, shorts, at saka live. Yung video, ito yung long form video, yung mahabang video na napapansin mo pag nag-play ka sa mga video sa YouTube. Pag nag-play mo yon, biglang may mga ads na lalabas. Yun yung sa video. Etong shorts naman, ito ay parang FB Reels. Ito naman yung maiksi lang. Tapos pwede kang gumamit dito ng mga sounds na merong nire-recommend si YouTube sa'yo. Then live, ito din yung live. Parang wala din naman pinagkaiba sa Facebook at saka dito sa YouTube. Meron ka ng YouTube channel, meron ka na ring mga videos. Ang tanong, paano ako magkakapera dito? Simple lamang, kailangan ma-monetize ang iyong channel. And kailangan mong mag-apply sa YPP or sa YouTube Partner Program. Paano naman tayo mag-apply sa YPP or sa YouTube Partner Program? First, kailangan muna natin mag-download ng YT Studio sa Play Store. At kung meron ka na, open lang natin ito. Din makikita natin sa Home tab, merong subscribers, public watch hours, ito yung para sa long videos, at saka shorts views para naman ito sa shorts monetization. Dito naman sa baba, merong nakalagay na Earn tab, and then i-click natin yan para makita natin yung mga requirements para maging eligible tayo sa YPP or sa YouTube Partner Program. Makikita natin meron ditong 1,000 subscribers, 4,000 public watch hours, at saka 10 million na short views. Hindi naman lahat ito ay pupunuin mo or aabutin mo. Ang aanuhin mo lang dito, pero itong 1,000 subscribers, kailangan maabot mo yan. And then, depende na lang sa'yo kung alin dito yung pipiliin mo, yung watch, o yung public watch hours ba, or yung public short views. Kung mag-focus ka sa long form video, ito yung aabutin mo yung 4,000 watch hours. Kung gusto mo naman sa mga short videos, ito naman yung 10 million na views ang aabutin mo. Then, pag meron ka na, pag na may naabot ka na niyan dito sa 1,000 subscribers or isa dito sa public watch hours at saka short views, Kahit isa dyan sa kanila, pag napuno mo, then pwede ka nang mag-apply and then may lalabas dyan na apply now. Pipindutin mo lamang yon. Then pag na-apply mo na, wait for YouTube review. Usually kasi 1 to 30 days ang review niya. Pero based sa aking experience, 24 hours lang nag-approve na agad si YouTube. Paano mo malalaman kung approve ka na o rejected ka? Mag-i-email sa'yo si YouTube. Ipapaalam niya sa'yo kung approve ka na o rejected ka. Pag approve ka na, pwede mo nang i-turn on ang monetization sa bawat videos mo. Pwede ka nang kumita sa ads, sa short views, at saka sa iba pa. Pag na-reject ka naman, don't worry kasi after 30 days, pwede ka nang mag-re-apply ulit. Aayusin mo lang yung mga dahilan kung bakit na-reject ka. Usually kasi ang karamihan ng mga dahilan kung bakit tayo na-re-reject ay dahil sa content duplication, sa reuse content, sa copyright. Karamihan dyan tayo tatama sa sa mga music, mga background music, lalo na sa mga long form video. Dyan tayo nare-reject. So ayun, pwede ka nang magsimula sa YouTube journey mo. Tandaan, dito sa YouTube apps, dito ka mag-upload or magda-download ng video mo. Dito naman sa YT Studio app, dito mo naman ima-manage yung analytics, yung comments, at saka yung monetization mo. Kung nakatulong to sa'yo, please like and subscribe to my YouTube channel and let's grow together.